Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ika-sampung bahagi. Ang Commonwealth Era, isang libo siyam na daan at tatlumpu't lima hanggang isang libo siyam na daan at apatnapu't anim. Ang Commonwealth Era ng Pilipinas, mula isang libo siyam na daan at tatlumpu't lima hanggang isang libo siyam na daan at apatnapu't anim, ay isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng bansa na nagbigay daan sa pagbuo ng isang malayang pamahalaan at paghahanda para sa ganap na kasarinlan. Sa ilalim ng pamahalaang ito, ang Pilipinas ay nagkaroon ng pagkakataon na magtatag ng mga institusyon at maghanda para sa pagiging isang ganap na malayang bansa. Noong isang libo siyam na daan at tatlumpu't lima, sa ilalim ng Tydings-McDuffie Act, itinatag ang Commonwealth of the Philippines bilang isang transisyonal na pamahalaan na maghahanda sa bansa para sa ganap na kasarinlan matapos ang sampung taon. Si Manuel L. Quezon ang naging unang pangulo ng Commonwealth, na nanalo sa kauna-unahang pambansang halalan noong ikalabimpito ng Setyembre, isang libo siyam na daan at tatlumpu't lima. Ang Commonwealth Era ay nagdala ng maraming reforma sa pamahalaan at lipunan ng Pilipinas. Sa ilalim ng pamumuno ni Quezon, sinimulan ang mga programa para sa edukasyon, kalusugan, at transportasyon. Ang National Defense Act ay ipinasa upang magtatag ng isang hukbong sandatahan na magtatanggol sa bansa. Ang mga reforma sa agrikultura at ekonomiya ay isinulong din upang mapabuti ang kalagayan ng mga magsasaka, mga manggagawa. Sa kabila ng mga positibong pagbabago, ang Commonwealth Era ay hinarap din ng mga hamon. Ang pag-akyat ng kapangyarihan ng Japan at ang pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig ay nagdulot ng banta sa seguridad ng Pilipinas. Noong ikawalo ng Disyembre, isang libo siyam na daan at apatnapu't isa, sinalakay ng mga puwersang Hapon ang Pilipinas, na nagresulta sa pagbagsak ng Bataan at Corregidor at ang pag-okupa ng bansa ng mga Hapon. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapon, ang pamahalaang Commonwealth ay lumikas sa Estados Unidos, at si Quezon ay namatay sa pagkakatapon noong isang libo siyam na daan at apatnapu't apat. Si Sergio Osmeña ang naging pangulo ng Commonwealth, na nagpatuloy sa pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas. Matapos ang pagbabalik ng mga puwersang Amerikano at ang pagpapalaya sa Pilipinas noong isang libo siyam na daan at apatnapu't lima, ang pamahalaang Commonwealth ay muling itinatag. Sa ilalim ng pamumuno ni Osmeña, ang bansa ay nagsimulang mag-rehabilitate mula sa pinsalang dulot ng digmaan. Noong ika apat ng Hulyo, isang libo siyam na daan at apatnapu't anim, ang Pilipinas ay tuluyang idineklara bilang isang malayang bansa.
Ang pagtatapos ng Commonwealth Era ay nagbigay daan sa pagbuo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni Manuel Roxas, na naging unang pangulo ng malayang bansa. Ang Commonwealth Era ay isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas na nagbigay daan sa pagbuo ng mga institusyon at paghahanda para sa ganap na kasarinlan. Ang mga reforma at programa na ipinatupad sa panahong ito ay nagbigay ng pundasyon para sa pag-unlad ng bansa. Ang kanilang mga aral at karanasan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino sa kanilang pagsusumikap para sa isang mas maunlad at malayang bansa. Sa kasalukuyan, ang alaala ng Commonwealth Era ay isang paalala ng mga pagsisikap at sakripisyo ng mga naunang henerasyon upang makamit ang kalayaan at kasarinlan. Ang kanilang mga kontribusyon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang kanilang pagsusumikap para sa isang mas maliwanag na kinabukasan.